Hi guys, for today's video ay mag-iiwan na naman tayo ng sticker natin. Ayan. Ito po. With free full body massage at ESDE Wellness Spa. Ayan, valid po siya until October 31, 2024. Ayan. Kung sino po yung malapit dito, ayan, kung mapapansin niyo po. Ayan, nasa ilog tayo. Tapos ang katapat natin ay school. Ayan po ang school. Then may hanging bridge doon. Ayan, hanging bridge. Ayan. Riprap po to. Ayan guys, may mga tao dito guys, oh. Ayan. Katatapos lang nilang nagbilad yata dito kanina. Ayan, paulan na naman, oh. Ayan, may tao sa hanging bridge. Ay, sa steel bridge. Meron pa, meron! Nga, may humingi ng sticker natin. Ayan, silang dalawa. Ayan. Uulan na yata. Ito guys, oh, ang ganda dito guys, oh. Ayan. Ilagay natin sa plastic. Ayan. Ilagay natin sa plastic yung sticker. Ayan. Ayan. Para pag umulan hindi mabasa. Ayan guys, ito na oh. Lagay na sa plastic at iiwan na natin. Ayan. Saan kaya magandang iiwan to? Ayan, oh. Tapat ng Baptist Church. Then, ayan oh, school. School. Dito tayo sa baba. Para medyo tago, walang makita. Saan kaya magandang iwan to? Mukhang may mga tumitingin. Mga bata. Dito na lang natin siya ilagay. Yan. Yan guys, kunin nyo na guys kung malapit kayo dito. Yan, hindi naman siguro yan mababasa. At naka-plastic siya. Yan, may mga nakatingin, no. Guys, kunin nyo na. Malapit lang yan sa steel bridge. Yan, dun po siya nakalagay.
Ayan, thank you for watching, guys. Ayan, follow nyo na rin po ang ESDE Wellness Spa at para po updated po kayo sa kanilang mga promos. Ayan, God bless po.